Arestado ang isang Pinay nang makuhanan ng umano'y illegal na droga sa NAIA. Nagkakahalaga ang kontrabando ng halos 70 milyong piso. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Aabot sa 10 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 67.3 million pesos ang nakumpiska sa ikinasang interdiction operation ng mga operatiba ng NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group sa isang Pinay sa NAIA Terminal 3. Ayon sa mga otoridad, natagpuan ng mga kontrabando na nakasiksik sa mga metal pulley na nakalagay sa isang malaking kahon na galing pa sa Southern Africa at idinaan sa Addis Ababa, Ethiopia bago dumating sa Pilipinas.
Dumating to together with this cargo, no? So dumaan to ng x-ray, nagkaroon ng suspicious image, then pinaamoy natin sa mga aso natin in front of our consignee, yung pipick upin niya na. Kasi yun naman ang ating, yun ang procedure ng Bureau of Customs, no? Before doing examination, they would need a witness, no, to witness the actual opening.
Depensa naman ng sospek na isang 40 taong gulang, ipinakisuyo lang daw sa kanya ang naturang package ng kanyang kaibigang banyaga na nakilala lamang niya umano online at pinangakuan siya ng bayad.
Sabi niya kasi sa akin, pick upin ko lang siya sa Fairfax. Then sabi, tapos nung after that niya, nung ilalabas ko na siya, hinold po ako. Kasi kailangan daw yung x-ray, examine lang, wala nang ano, kaya basta pick up lang, spare part lang, wala na. Shock po ako. Hindi ko kasi in-expect to eh. Sa first time ko to sa ganitong buhay ko na makakita ng ganyang karami. Tsaka hindi ko alam kung anong halaga niya, kung ano bang halaga niyan, kung anong klaseng ano yan.
Patuloy naman ang mga otoridad sa pagpapaigting sa kampanya laban sa droga.
We will do yung ating normal routine, but at the same time, we will double time on our part, no? Kasi we need to be very efficient, no?
Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Bayan.